Sa videong ito ay ipapakita ko sa inyo ang mga pandaraya ni Satanas sa likod ng imahe at rebulto. Napakaraming taong galit kapag ganitong topic na ang pinag-uusapan. Ang iba pa nga ay handang makipagpatayan kahit wala namang alam sa kaalaman ng katotohanan. Kadalasan ito ang nakasanayan sa pagmulat ng ating isipan. Alalahanin natin si Satanas ay nasa sanlibutan upang dayain ang sangkatauhan. Kapag usapang imahe at rebulto, may maliliit, malalaki, ginto, bato, may maitim, maputi, nakangiti, umiiyak at iba pa. Kadalasan ay naging disenyo na ng tahanan at kasama na ng pananampalataya ng karamihan. Ipapakita ko sa inyo ang mga pandaraya ni Satanas sa likod nito. Unahin natin itong tinatawag na Devil Shadow Hand Sign. Ang hand gesture na nagrerepresentar kay Satanas at kunti lang ang nakakaalam nito. Kadalasan sa mga imahe at rebulto ay makikita mo ang hand gesture na ito, maging sa ipinakilalang imahe ni Panginoong Hesus, Santo Niño, San Vicente, at iba pa. Sinong makapagsasabing coincidence lang ito? Sabi ni Cathy Burns sa kanyang libro ng Masonic at Occult Symbols, nakasaad na ang simbolong ito ay simbolong nagrerepresentar kay Satanas at simbolo ng mga Antichrist. Ito ay kahawig ng peace sign hand gesture na ipinaliwanag ko sa iba kong video, kung saan ang peace symbol nito ay nagsasabing isang powerful na simbolo ng mga Antichrist. Nakasaad na ito ay kalapastangan sa Espiritu Santo at ang pag-reject kay Panginoong Hesus kahit wala kang alam o meron ka mang alam, kaya huwag magpadaya at magpaloko sa simbolong ito. Ganun man sa hand gesture ng Baphomet ni Satanas, pansinin ng mabuti ang pagkakahawig ng hand gesture nito ng imahe o rebulto na alam ng karamihan. Sinong makapagsasabing coincidence lang talaga ito? Dumako naman tayo sa kaalaman ng katotohanan, ang Biblia. Dito sa aklat ng Exodo chapter twenty verse four and five, You shall not make any graven image, and you shall not bow down yourself to them, nor serve them, for the Lord is a jealous God. Kaibigan, ano nga ba ang graven image? Basahin natin ang kahulugan sa Merriam-Webster Dictionary.
An object of worship carved usually from wood or stone. Kita nyo ba yun? Kaya delikado at mali ang ganitong gawain. Halatang dinadaya tayo ni Satanas. Ang Diyos kasi ay espiritu, kaya gusto ng Diyos na sambahin natin siya sa espiritu at katotohanan. Siya lang. Kapag sambahin mo ang Diyos sa espiritu at katotohanan, walang sinasabi sa Biblia na mapupunta tayo sa impyerno. Pero kapag sumamba ka sa Diyos-Diyosan, sinasabi ng Biblia mapupunta tayo sa impyerno. Kaya maging wise po tayo sa pagtrabaho ng ating kaligtasan. Tandaan ang dalawang klaseng kapangyarihan, ang kapangyarihan ng Diyos at ang kapangyarihan ni Satanas. Kaya man gayahin ni Satanas ang ibang kapangyarihan ng Diyos upang tayo ay lokohin, ngunit isa sa hindi kaya ni Satanas ay ang baguhin ang tao from tarantado to mabuting tao. Kaibigan, hanggang dito na lang. Oras na para marinig ang komento mo. Ikaw, anong masasabi mo? Kaibigan, pakishare mo rin naman para sa kaalaman ng karamihan.